Yo, what's up mga ka-Y T? So for today's video, magluluto tayo ng beef papaitan. So ang beef papaitan, isa sa pinakamalasa at masarap na papaitan. So yung mga ingredients na gagamitin natin, dito po yung luya, sibuyas, bawang, iskalyon o yung tinatawag na dahon ng sibuyas. So yan po guys, iniwan natin ng mga sangkap na gagamitin natin sa pagluluto ng beef papaitan. So of course, sasamahan pa rin natin siya ng siling haba para may konting anghang, tanglad, uh, sampalok, and then yung lemon. So ang lemon po, yung balat niya, yung, yun po yung magbibigay ng pait sa ating beef papaitan. So yan na mga ka-Y T, yung pinalambot na laman loob ng baka. So yan po yung uh, tinatawag na ox tripe or tuwalya ng baka. Malambot na malambot na po yan mga ka-Y T. And then sinabayan po natin o dinagdagan natin ng laman. And of course, hindi mawawala po yung intestine or yung bituka ng baka. So yan po, malinis po ang pagkakagawa niyan. So binaliktad po po natin yan para siguruhin malinis na malinis. Ayan po yung uh, baga and then yung liver or yung atay ng baka. So yan lang po yung mga kakailanganin natin sa pagluto ng papaitan. So simula na ang paghihiwa mga ka-Y T. Let's get it on!
So ito na nga guys, yung uh, hiniwa nating mga laman loob na baka, yung gagamitin natin sa pagluluto ng beef papaitan. So yan na po yan. So natapos na natin guys yung paghihiwa. So sisimulan natin ang paggigisa. So maglalagay muna tayo ng uh, mantika. So syempre siguraduhin muna natin uh, mainit na yung kawali bago tayo maglalagay ng mantika. So ito na nga guys, so nasisimulan natin sa paggigisa. So linagay na natin ng sibuyas, uh, bawang, luya, iskalyon o yung dahon ng sibuyas. So gagawin muna natin siyang medyo brown brown at luluto-lutuin muna natin siya. So inuna muna natin guys yung uh, laman ng baka. So hindi natin siya sinabay doon sa pagpapakulo dahil maliliit na uh, hiwa to. So no need na na pakuluan dahil uh, medyo yung pagkahiwa niya is maliliit na. So igigisa na lang natin siya direkta na. So lulutuin muna natin siya na medyo bahagya. Yan, yung karne ng baka. So kapag uh, medyo luto-luto na siya, ilalagay na natin yung mga laman loob. So yan na po, ilagay na po natin yung laman loob na yung mga hiniwa natin na maliliit.
So guys, maglalagay na tayo ng uh, black pepper or paminta. Durog na paminta. Ayan. So after ng paminta, so maglalagay tayo ng asin para dagdag pampalasa sa ating uh, papaitan. So hahaluin natin para manuot na yung lasa ng paminta at asin sa ating papaitan. So yan guys, maglalagay tayo ng uh, beef cubes, mga dalawang beef cubes. Uh, dagdag pampalasa pa po yan sa ating uh, papaitan. Pero optional lang naman po ang paglalagay ng beef cubes. Kung may budget naman po kayo, mas maganda para mas masarap. Pero kung wala naman po, ayos na ayos lang naman po. Yan. Wala pong problema. So yan guys, hahaluin muna natin yan para manuot na yung lasa ng beef cubes sa ating uh, papaitan. So tatakpan muna natin siya para mas mapabilis ang paglambot ng ating papaitan. So ayan na. Medyo luto-luto na po. So yun guys, so ang linagay natin ditong uh, sabaw ay yung beef broth po, yung pinakuluan po natin ng laman loob ng ating baka. So yan po yung uh, magsisilbing sabaw niya. So mas uh, mas malasa pa po dahil mismo yung pinakuluan po yung ginamit natin sabaw. Sa papaitan guys, um, nangangailangan to ng mas maraming sabaw. Kasi alam naman natin yung mga mahihilig sa papaitan, sabaw pa lang ulam na. So mas maraming sabaw, mas maganda, mas masarap. Ayan po, add na lang tayo ng uh, konting tubig. Kung gusto nyo po mas maraming sabaw, mas maganda po guys, wala pong problema.
So maglalagay tayo ng tanglad para pampabango at pantanggal langsa. Siyempre, dagdag panlasa pa po sa ating papaitan. So tatakpan po natin siya para mas mabilis ang pagkulo. So ayan, kulong-kulo na ang ating beef papaitan. Umuusok-usok na. So linagay na po natin ang seasoning po, yung papaitan seasoning. So para mas malasa bilang papaitan po. Ayan na, hinalo na natin. Hinalo na ng hinalo para maging mas malasa at manot na po ang lasa ng beef papaitan. So maglalagay po tayo ng sili haba, pampabango at dagdag lasa. So yan guys, linagay po natin yung lemon. So bali siya po yung magsisilbing pampapait po sa ating beef papaitan. So normally kasi yung balat po ng lemon, yun po yung mapait. Kaya yun po na lang yung ginawa nating alternative dahil wala naman po tayong apdo. Kasi po yung apdo, yun po talaga yung uh, number one sangkap para maging mapait po yung papaitan. So ang ginamit na lang po natin yung balat ng lemon. Kasi ang balat ng lemon, yun po yung mapait. Hindi, naglagay tayo ng sampalok para may asim po yung ating beef papaitan. And then linagay na rin natin yung scallion o yung uh, uh, dahon ng sibuyas para po dagdag lasa. And then pabango rin po sa ating beef papaitan. Ayan. Special na special ang ating beef papaitan guys. So tatakpan muna natin siya para mabilis ang paglambot. So ayan na guys, kumukulo na ng kumukulo. So luto na po ang ating beef papaitan with scallion. Mapapansin nyo guys, medyo dinamihan natin yung lemon. Kasi mas marami, mas mapait, mas masarap.
Ito na guys, yung beef papaitan with scallion. Ayan na po. Special na beef papaitan. So ito na po guys yung beef papaitan natin. Thank you for watching guys. So don't forget to subscribe to my YouTube channel, Star twenty-one T V. Adios!